Hello guys! Welcome back again sa ating munting manukan. Ang pag-uusapan natin ngayon ay ang 7 paraan ng tamang pag-aalaga ng ating manukan ngayong tag-init para iwas mortality. Paano mag-alaga ng manok ngayong tag-init? Ang pag-aalaga ng manok ay maaaring maging magaan o komplikado depende sa iyong layunin at kapasidad. Narito ang mga dapat natin tandaan sa pag-aalaga ng manok. Una, pagbigay ng sapat na tubig. Ang tamang hydration ay mahalaga sa panahon ng tag-init upang maiwasan ang dehydration sa mga manok. Siguruhing laging mayroong sapat na malinis at palaging available na tubig sa kanilang pugad o kural. Iwasan ang pagkukulang sa pagbibigay ng tubig sa mga manok, lalo na sa mga oras ng pinakamainit na panahon ng araw. Pangalawa, pagpapalitan ng pagkain. Sa panahon ng tag-init, ang init at kahalumigmigan ay maaaring makaapekto sa kalidad ng mga feeds ng mga manok. Dahil dito, mahalaga na palitan ng sariwang feed ng mas madalas kaysa sa karaniwan upang maiwasan ang pagkasira ng feeds at mapanatili ang tamang nutrisyon ng mga ito. Pangatlo, pagbibigay ng sapat na ventilation. Ang mainit na panahon ay maaaring magdulot ng pagtaas ng temperatura sa loob ng pugad o kural ng mga manok. Upang maiwasan ang sobrang init, siguruhing mayroong sapat na air circulation sa kanilang tahanan. Magbukas ng mga bintana o maglagay ng mga screen vents upang mapalakas ang daloy ng hangin sa loob ng pugad. Before po tayong magpatuloy, pakihit lang po yung subscribe and notification bell para ma-update kayo sa ating mga susunod na mga videos. Let's proceed. Pang-apat, paggamit ng natural na pampalamig. Para sa karagdagang pampalamig, maaaring maglagay ng mga lalagyan ng tubig sa paligid ng pugad o kural ng mga manok. Ang paglalagay ng sprinklers o misters ay maaaring makatulong upang mapalitan ang init at magbigay ng natural na pampalamig sa paligid. Panglima, pag-iwas sa mga oras ng init. Ang pagpapakain ng mga manok sa oras ng pinakamainit na panahon ng araw ay maaaring magdulot ng stress at pagiging dehydrated sa mga ito. Subukan na magpakain sa mga manok sa mga oras na hindi gaanong mainit tulad ng umaga bago magtanghali o sa hapon na mas hindi mainit. Pang-anim, regular na pagsubaybay sa kalusugan. Sa panahon ng tag-init, mas mataas ang posibilidad ng pagkalat ng mga sakit sa mga manok dahil sa init at kahalumigmigan. Panatilihin ang regular na pagsubaybay sa kalusugan ng mga manok sa pamamagitan ng pagbibigay ng tamang bakuna at pagkontrol ng mga parasito. Kung mayroong anumang mga sintomas ng sakit, kailangan agad itong ipatingin sa isang veterinaryo. At ang panghuli, pagpapahinga. Bigyan ng sapat na oras para sa pahinga ang iyong mga manok sa panahon ng tag-init. Ang mainit na panahon ay maaaring maging mapagod para sa kanila, kaya't mahalaga ang tamang oras ng pagpapahinga at pagtulog upang mapanatili ang kanilang kalusugan at kaginhawaan.
Sa pamamagitan ng pagtupad sa mga ito at pagiging maingat sa pag-aalaga, mapapanatili mo ang kalusugan at kaginhawaan ng iyong mga manok sa panahon ng tag-init.